Okay, so ating re-reviewin itong nakita ko na naman panibagong video kung paano maglagay ng Ritwal sa balikat ang ating kapatid. Omega Chapter, ang Omega School Chapter sa Fiati, sa Santa Cruz. Tapat yun ng ano eh, sakayan ng Pandaca, ng bus papuntang Pandacan. Doon yun, Fiati. Doon ang Omega Chapter. Parang matagal nang walang ano rin eh, recruitment eh. Kasi kahit isa, may namit ako isang Omega, mga mas matanda sa akin. Pero simula nun, wala na akong iba pang namit eh. Wala na akong iba pang namit na Omega except provincial chapter community, which is sa Bicol. Ano ba yung isla doon na nakahiwalay? Bicol siya. Daanan ng bagyo rin yun. <laughs> Yung isla na yon, marami na rin yatang SRB doon. So tignan natin ha. Sa 3 years ago, 1 year ago, 3.4K ang 3.4K ang kanilang views. So marami ring nanood, ano? But let's review it. <laughs> Paalam lang tayo. Shout out sa Omega Chapter. Kung saan man kayo. Ano bang parte ng Bicol? Ay, nako. Hirap maging malilimutin. Pero malay mo, mahanap natin. So, tignan natin. Ayun, Catanduanes. Nako, nagloko pa. Oh. Ayun. Catanduanes pala yung sinasabi ko. So, ayun. Oh. Ayun, napatingin siya eh. Sakit yan. Tapos tutuklapin yan para lumobo. Para mabuhay yung peklat.
SaRaBa ay nanahimik, di batid ng karamihan ang pangalan na iyo. Sa bawat isipan ng mga tao na tulungan namin sumuporta. Dumaan pa ang maraming panahon na
Sa bali noong ano, no, pumasok ako sa SRB sa mga ka-chapter ko sa Nagtahan. Lalaki talaga. Piso, yung pisong malaki. Malalaki. Yung mga SRB dyan sa Nagtahan, puta, mga ano yan, mga warrior. Makikita ko minsan sa Paco, mga nakabike. Lalaki ng ano, mga nakasando lang, talagang kitang-kita yung ano. Nakasakay ako sa jeep. Nakita ko, <laughs> laki ng ano, Ritwal. Oh. Sondo.
Lalo sa Raba sa pamumuno, pakisama sa kaibigan at pagtulong. Nangunguna aking kapatiran, pangalan namin isusulong. Serbisyo sa komunidad, lahat kami ay kapit-bisig. Magkalayo man ang mga brand, nag-iisa ang aming tinig. Viva SaRaBa sinisigaw sa kanilang mga dibdib. Kung gusto mo makiisa sa amin, halika kapatid. Sabay nating itataas bandera ng tatlong daliri sa ating kanang kamay. Lakas lang ang mamumutaw para pintahan muli natin ang bukas na kasaysayan. At muli sa Taguig maibalik ang saya ng kapatiran. SaRaBa sa dugo ko ang nalalalay tayo. Ngayon na ang panahon para kami ang mag-ingay. Muli ko sisindihan ang nag-aalab naming sulo. Kilala na ang pangalan sa malayo ng pulo. Dugong SaRaBa sa dugo ko ang nalalalay tayo. Ngayon na ang panahon para kami ang mag-ingay.
Ah, kitang-kita, ayan.
Muli ko sisindihan ang nag-aalab naming sulo. Kilala na ang pangalan sa malayo ng pulo. Ilang kapatid na ang lumisan, ilang siglo man daanan. Mananatili
So, ayun ano, ang title, yung proud ka sa frat mo, no? So, yan ang talagang ano noon eh. Yung mga proud, mga forever nga, tagtatlo yan dito, kaliwat kanan. Tapos, hindi. Hindi siya pwede sa kaliwa. Kasi sa apo nga pala sa kaliwa. Pag proud yata, proud, pagka yung forever, 12, ganun. O, tatlo talagang tatlo lang. Kalimutan ko na yun ah. Ako meron ako pero ano to, self-inflict. At saka ginawa ko to nung nasa Amerika na ako, eh, mga 93. Ah, hindi. 94. Sigarilyo lang. Sakit po. <laughs> Pero ano, wala, patay siya. Pero nung ano ako, second year high school, May ginagawa ako, ano, pardible, ginaganon ko, kinukutkot ko. S, na ganun lang, parang kidlat yung S. Tapos, dinikit ko yung R, ganun, pak. Parang baligtad na S. Tapos B, pak. Ganun lang. Kakadikit sila. Yung mga kaklase ko, naawat ako eh. Inuukit ko. Kasi talagang pagbata ka, tas nakapasok ka sa SRB, tuwan-tuwa ako nun eh. Kasi talagang gusto ko magka-frat. Gusto ko magka-frat nun. Yung ano ko, teenager ako. Hindi dahil sa protection ha. Sa samahan. Dahil sa samahan ako eh. Hindi dahil sa duwag ako. Hindi, ano ako, nakikipag-away talaga ako. Wala pa akong frat. Ano ako, yung kaya kong ipagtanggol yung sarili ko, tsaka yung bumabarkada ako hindi dun sa mga matatapang, sa mga sikat. Hindi, dun ako bumabarkada sa mga hindi sikat, kumbaga. Yung mga minsan nabubuli. Doon ako bumabarkada. Kasi, kumbaga sa karera, dehadista ako eh. Ganun.
Zone, rock bato, ang tigas ng kapatiran at hindi manlalamig ang init sa amin nagbuklod. Walang sawang magbigay serbisyo, tsinelas may abot. Mula September 1975 hanggang ngayon sa kasalukuyan, di na mabilang ang mga tao na amin na natulungan. Binahagi ang saya, ikinalat hanggang probinsya. Nagmula sa San Sebastian, umabot pa hanggang Zamboanga. Lumagpas pa ng Pilipinas, patuloy pa na dumami. Marami ang nakiisa, marami din ang saling lahi. Yan ang patunay na ang SaRaBa ay isa din sa disiplinado. Napabilang din sa amin, doktor, artista at abogado. Walang puwang sa
So correct me if I'm wrong, ano. Ang mga naglalagay niyan sa community, di ba? Mga community chapter. Pero sa Alpha Epsilon, hindi. Kahit ano yata, kahit mga school chapter. Kasi ang Alpha Epsilon, mapa school chapter ka o community, halos pareho lang eh. Walang ano, walang mataas. Hindi gaano mapagmataas ang mga school chapter na Alpha Epsilon. Sa totoo lang.
Kaya kami sa Alpha Epsilon, ano namin, dama namin yung kapatiran, yung samahan talaga. Pero ano, winelcome pa ako sa Nagtahan. Kasi trip nila akong paluin eh. <laughs> Hindi nila ako napalo kasi Pandacan ako eh. Eh pag bisita, sinama ako ni Dodong. Tsaka yung kapatid ni Dodong. Crime buster yun, ang laki ng Ritwal dito na, no? Ang laki. Muntik ng, ewan ko natuloy sa pag-SRB yun, pero si Baston, yung GC. Hindi ka na, ikisa na natin yan. Kung may balisong, akin na kamay mo, ikisa ko na yan, mag-SRB ka na. Ano gusto mo? Ikisa natin yan, o mag-SRB ka, dadagdagan na lang natin ng dalawa. Pero sabi ni Dodong, wag muna ngayon. <laughs> Tapos sabi sa akin, no, kursunado nila ako paluin. Welcome na natin yan. Si Brad, ako tahimik lang ako nun. Tapos ang pinaka naalala ko nun si Cyrus. Kasi makulit yun si Cyrus talaga yun, noon pa eh. Nag-aral yun sa Pandacan, sa St. Joseph. Tapos lagi niya sasabihin, parang kilala kita. Mga ganun. Ako hindi ko siya kilala. Ewan ko kung bakit. Lagi niyang ginaganon. Kukulit nun, mga SRB doon sa Nagtahan. Iris. Kukulit. Meron kaming tambayan doon sa ilalim ng Nagtahan Bridge. Abandoned, ano siya eh, property. Hindi lang siya basta bahay. Meron pa talagang, ano, yung malawak siya eh. So, doon yung tambayan. Sabi ni Dodong, oh, sige, welcome, papa-welcome natin si Brad Blog. Babalik kami ulit. Hindi muna ako pinalo. Ano lang, welcome lang, trip lang ako nung ano, ng mga officer. Ang pumalo lang sa akin, isang palo nung GC, isang palo nung MI, tsaka isang palo nung disciplinary action. Nung MI, trip na trip ako eh. Gusto akong kinukursunada <laughs> ako. Yung MI nila, medyo mataba. Nakalimutan ko na yung pangalan, si Baston lang talagang hindi ko makakalimutan kasi GC yun eh. Si Brad Baston. Tas yung isa nakalimutan ko na rin.
Si Brad Frankenstein. Pinsan yata ni Cyrus yun. Siya natatandaan niya ako. Nung nagkita kami ulit, galing siya sa Saudi, nung ito na lang. From 2010 to 2012, nagkita kami. Tatandaan niya ako, di ba ikaw yung pinalo dun sa tambahin? Oo, oo, ako nga. Sabi niya, di ba yung isa pang pinalo ni Dodong, sumigaw pa na, wala na bang mas malakas? Sabi ko, oh, yun nga yung panahon na yun. Kaya, kumbaga, si Dodong patay na, wala na magbabouch sa akin kasi mga ka-chapter ko, puro wala na. Yung siya na nag-vouch sa akin. At saka hindi eh. Kasi parang hindi na kailangan namin mag-vouch sa akin dahil yung sa kwentuhan namin, yung unang baba ko nun, kasama ko si Papo, sinama ako ni Papo biglaan. Biglaan ko siyang na-meet sa bahay ng kaklase ko na pinsan niya. Tas natapat pre-anib. Sabi, sama ka sa akin. Dalawa yun, magpinsan. Tataba oh. Si Papo tsaka si Jervis. Mga naka-SRB frat shirt. Tingin ako sa frat shirt, ang ganda eh. Parang isang pula, isang blue. Ang ganda ng damit oh. Talagang yung mata ko hindi maalis eh. Tapos binanggit nung kaklase ko na kuya nung SRB, ni kuya ni Papo, Kuya James niya. James Aguilar. Kaklase ko kasi yun nung kinder tsaka nung grade 6. Ito, si SaRaBa noon at ngayon. Kasi pangalan ko sa Facebook, dalawa. Isang Fernando Lagdamen, tapos yung isa pang account ko, SaRaBa noon at ngayon. Yung SaRaBa noon at ngayon ko noon, nasa 700 yung ano ko, friends eh. Tapos yung Fernando yun, mas marami, umabot na. Lahat ina-add ko, pati Apo. <laughs> Mas add lang ako ng add. Kasi ano eh, sabik eh. Sabik na sabik ako eh. So yun nga, sakay kami ng taxi. Napasama ako bigla, pupunta lang ang palengke. Eh kasi tabi ng palengke yung Obisis eh. Taga dun sila sa highway mismo. Labas ng Obisis. Sabi sa akin ah, oh Brad. Ayan, Brad Blog, Alpha Epsilon. Ayan. Tapos Alpha Epsilon din siya. Silang dalawa. Tapos niya sabi ko si Snoopy, ang kilala ko si Cyrus, si Labaston, si Ambet. Yung mga kilala ko.
Tapos ano, yun nga, sumama na ako. Dala sila mga kaldero, pagkain, tsaka mga frat shirt. Pagsakay sa taxi, inabutan ako ng frat shirt ni Papo. Taganda ng frat shirt na ano, binigay sa akin, puti, tas yung agila. May agila yun eh. Tama, di ba may agila? Kaso na-arbor naman yun nung ka-chapter ko sa City Jail. Ay kasi nasa City Jail na nga, di ba? Hindi ko talaga tinanggihan. Inabot ko. So yun, sabi ko kay Papo, sabi niya sa akin, si Snoopy nga, puntahan natin, sabi niya. Sabi ko, pero wag mo akong papakilala, sabi ko. <laughs> Ang iniisip kong itsura ni Snoopy, yung itsura niya nung 90s. <laughs> Yung 91, 92. Batang-bata, tas payat. Nung pagdating namin dun, no, sa Nagtahan, sa lugar nila Snoopy. Andun, nakatambay si Snoopy. Eh, Snoopy, oh, sabi sa akin ni Papo. Sabi mo akong papakilala. Hayaan mo lang, sabi ko. Paglapit namin, di kamay. Nakatingin sa akin, Snoopy. Sino kaya to? <laughs> Bago to, bagong mukha to. Sabi ko, Brad Vlog, tol. Alpha Epsilon, sabi ko. Ang GC ko si Dodong. Oh, taga Pandacan ka? Ah, hindi mo na matandaan, sabi ko. Kasi magkakilala rin kami dati ni Snoopy. So, yun. Humahaba lagi yung ano, nakwentuhan eh, no? So, doon ko muna puputulin yung unang araw ko sa pagbabalik ko sa SRB. So, sige, doon ko na lang muna puputulin yung sa nag-meet kami ni Snoopy. Sa kanya, siya pa nagsabi sa akin na si Dodong, eh patay na. Sabi ko, ha? Eh, di ba 2010 nun? Patay na si Dodong. Si Dodong kasi pumunta sa akin yan. 2002. Ah, 2003. Yung piyesta sa Pandacan ng 2003. Buling-buling ba o piyesta talaga nun? Pinuntahan ako ni Dodong. Tapos 2004, pinuntahan ulit ako. Ano yun eh. Yes, si Dodong siya nagsasama sa akin sa Iris. Yun, nung paluin ako nung tatlong officer. Tapos sa inuman, kasama ko mga college. Tapos pupunta ka, tatambay kami kila Ambet sa Santa Clarita ba yun? Santa Clarita yata yun. Malapit sa NU yun eh. Papuntang NU.
Talagang natuto ako uminom din dahil ano. Pero umiinom na rin ako nun bago pa ako mag-SRB. Pero pag tuwing pupunta kami doon ni Dodong, mura pa Red Horse eh. Eh ako, baon ko 40. Lagi ako may 40 araw-araw. Talagang nakakabili kami ng alak. Tapos nun, yung tambayan sa Iris, sa labas ng Iris mismo, mga ilang beses din ako nakatambay doon. Kahit sa PCU ako nag-aaral. Pero ano na yun, 92. Parang kick out na yata ako nun sa PCU. Ah, hindi. Kahit nung nag-aaral pa ako, siguro bakasyon. Summer vacation nun. Mga 91, 91, 92 na. So yun ang ano ko. Aking puputulin ko na ron. Ah, sige, dadagdagan ko pa. Doon ko na-meet si Aki. Si Brad Aki ng National Council ng Taguig. Tsaka Marawi yata si Aki eh. Doon kami nag-meet. Una kaming, ano yun, siya lang mag-isa. Eh, nagiinuman kami sa tambayan ng SRB. Puro college kasama ko. Si Aki medyo mahaba buhok sa likod. Tapos nakasombrero. Ano siya eh, maliit na maskula, yung parang maskulado siya. Siya lang mag-isa. So, di ba, naka-t-shirt si Aki. Maya-maya, so, ang tagal na namin ako. Ako tahimik lang ako kasi nga mga kasama ko, mga college. Hindi ko masakyan yung mga ano nila eh. Hindi ako makasabay sa kanila. Pero umiinom ako. Tapos nandun lang ako. Pag kinausap lang ako, dun lang ako nagsasalita. Basta bahala sila, ako tawa, ganun. Tambay ron. Kasi nandun si Dodong. Hindi naman ako pababayaan nun eh. Si Aki biglang naghubad ng t-shirt. Puta, nakapang-basketball oh, yung air cool. Tawag doon air cool pa noon, hindi pa uso yung mga ngayong jersey. Noon air cool. Tapos may seal oh, seal ng SRB. Tahi lang siya, pero puta, SRB. Sa mga ganun, ang ganda na para sa amin noon, yung ganun. Hindi kagaya ngayon, talagang pagandahan. Noon hindi, puta, napaka-rare na makakakita ka ng ganun. Halos walang frat shirt. Ilang tao lang nakitaan ko ng frat shirt. Si Aki, tsaka si Smack nung Makilala naman namin si Smack sa 7-Eleven. Kasama ko naman ninong ko. Sa 7-Eleven naman. Ito yung project niya, hindi yung ano yung parang tao na mag-i-spray paint ng SRB. Ganun yung project ni Smack. Alam ko si Smack yun eh. Kasi yung forma. So, baka mga bata pa kami nun. Kasi galing kami ng SM Center Point ng ninong ko eh. Ang baba namin sa 7-Eleven talaga. Kasi doon ang sakayan dati ng Pandacan eh. Ngayon sa kabila na. Hindi na doon mismo sa 7-Eleven. Malapit pa din pero hindi na doon. Sa Legarda na siya. Legarda nga ba yun? Oo, Legarda. Kasi nung makita ko si Smack nung 2010, 11, tas malaman kong Beta Tau, di ba ako mamay Beta Tau? Sa isip ko, ito yata yung sabi ko, tol, natatandaan mo ako. Nung matagal na, ng 91, 92. Nagkita tayo sa 7-Eleven. Yung pala, mga taga doon lang pala talaga sila. Ayun. So, tsaka na ulit ang dagdag kasi tanga haba. Hindi ako maano eh. Hindi ako mapigilan sarili ko magkwento. Ang sarap magkwento. Bread Blog, Alpha Epsilon, peace.